Tama yon, napakaganda. Kung ikaw ay isang tunay na uh, public servant, wala ka sa posisyon para makipagpersonalan, wala ka sa posisyon para makipagbangayan. Dahil nasa posisyon kayo sana ng mga politiko para solusyonan ang ating problema. Hmm. Solusyon at pananagutan sa problema sa mga krisis ng ating bansa. Katulad nga na itong flood control projects na sobrang lala ng korupsyon. Yan po ang, yan po ang tinuran ng isang magaling na senator uh, na si Kiko, Senator Kiko Pangilinan. Matagal na siya sa Senado, kaya wala siyang oras, wala siyang panahon, hindi rin natin siya nabalitaan ni minsan sa Senado na nag-grandstanding, na personal na interes ang sinusulong at higit sa lahat, nakipagbangayan, hmm. nakipagpersonalan. Wala pong ganon. Um, sa mga katulad ni Senator Kiko Pangilinan, at isama na rin natin dyan si Senator Risa Hontiveros, Senator Bam Aquino, Senator Ping Lacson, Senator Tito Sotto, yan po ang mga senators na sa tingin ko ay may, may positibong layunin para sa ating bansa. Hmm. Ayan. Ito si Marcoleta, ikaw ata ang totoong epal eh. Nainsulto daw ito dahil suportado na Senator Kiko Pangilinan ang isang uh, panukala or ang isang suhestyon na Senator Ping Lacson na magbuo ng independent investigative body para nga imbestigahan itong mga flood, con- flood control project na ito. Yan. So mali-mali, mali-mali ka daw, mali-mali ka Marcoleta, <laughs> sabi ni Senator Kiko Pang- Pangilinan. Hindi siya ang may suhestyon, kundi sinuportahan lang niya si Senator Tito Sotto at wala kang pakialam kung sinong gustong suportahan na Senator Tito or Kiko Pangilinan. Sabi nga, na-insulto daw siya. Sabi nito si Marcoleta, na-insulto. Ang mga tao kasing ganyan ang lumalabas sa bibig, naiinsulto. Ibig kasing sabihin yan, um, wala kang kakayahan. Una pa lang nakikita mo na hindi ka oobra sa isang Senator Kiko Pangilinan. Kaya ganyan na lang ang linyada mo, ang linyahan mo. Abay, sabi ba naman, kung gusto mo palitan, uh, palitan, kung gusto mo daw Senator Kiko na palitan nga siya as, as uh, Blue Ribbon Committee Chairman, o ayan, magpakita ka daw. Pakita mo daw na mas marunong kang gumawa, <laughs> gumawa ng mandatong itinalaga nga sa, sa committee na yan. Tignan mo yung mga ganyang rason. Classic example, di ba? Pag nasusukol, pag hindi na kaya ng dunong, pag hindi na kaya ng uh, abilidad na itong mga katulad ni Marcoleta, mga D D S na senators, Ano ginagawa? Namimersonal na lang. Yan. Diyan kayo magaling. At yan po, uulit-ulitin ko, ay hindi bago. Dahil tatak yan ng mga uh, politiko na malapit, na nasa paligid, mga alipores ni Digong.